Pinatatanong lang po kasi sa akin to ng ano po, ng Seventh-day Adventist. Ano daw po ang relihiyon ng Panginoon Diyos tsaka po ng Panginoong Hesucristo?
Anong relihiyon ng Panginoon Diyos?
Opo.
Yung tanong na yon, tanong ng tanga yon. Kasi, ang kahulugan ng relihiyon, from the Greek, threskeia, pakilagay sa screen, yung relihiyon sa Griegong Biblia, threskeia. Ayan, threskeia, a derivative of twenty-three fifty-seven, ceremonial observance, religion, worshiping. Ang relihiyon, pagsamba. Eh, tatanong sa akin kung ano ang relihiyon ng Diyos. Ibig mo sabihin, ang Diyos sasamba? Eh, siya nga ang sasambahin eh. Ba't naman sasamba pa siya? Yun ang sagot, kapatid. Yun ang sagot. Sabihin mo, uli-uli, sabihin mo doon sa kaibigan mo Seventh-day Adventist, kung magtatanong siya, yung tamang tanong, yung legal na tanong. Illegal yung tanong niya eh. Eh, pasasambahin mo pa ba ang Diyos? Eh, siya na nga ang sinasamba. Okay na, kapatid?